So, what's up mga keepers? Magandang hapon. Yan. Buti tumila ng ulan dito sa amin. three days na sa amin na oh, umuulan yan, no? Kaya baha na dito na naman. Mabilis kasi dito mabaha. Yan. Kaya tara, i-update natin yung ating mga P K B M kung may namatay ba or goods pa naman sila. Yan. Dito muna tayo sa ating mga red eye and glitter eye. Yan, oh. Yan yung male natin na red eye. Yan, oh. Red eye yan. Yan. May glitter eye tayo dyan na dalawa. Dito mga fry, yan, mga P K B M. Ito, yan. Ano ba? Yung veil tail natin na P K B M. Yan, dito natin nakalagay. Wala kasi tayo pang male dito na round tail, yan. Yan, isang veil tail pa natin, oh. Medyo matapang to, kaya hiniwalay muna natin dun sa to, mga natin. Baka kasi mapunit naman yung tail ng male natin. Yan, G B T natin, golden blue tail. Lahat may, mga, lahat female pala, yan, female. Ngayon, booking natin, available to ngayon. Ayan, ito promo natin. Yung promo natin, ayaw makuha ngayon, ah. Yan. Promo na nga to, yan, oh, cotton ribbon na yung male. Wala pang kumukuha. Yan. Sa mga nag-a-ask kung magkano to, yan, one K lang to eh. Yung pa-promo natin. Wala pa kumukuha nito. Baka magbagong isip ko, di ko na ito ibenta. Yan. Mga P K B M natin yan, may full mass tayong P K B M dyan. Round tail. G B T, syempre. Yan. Ito na yung G B T natin. Malaki na. Sure ball na to. Sa rep tab natin. Dito natin ilagay pala yung cheetah. Yan o, nasa ilalim yung cheetah, di makita na. Dark choco natin. Yan. Maraming male tayo dyan nilagay. Yan, maliliit male yan. Dito, golden blue tail to. Yan o. Mga round tail. Yan. Lemonade ninja daw natin to. Hindi daw full gold. Yan. Dark choco. Ito yung dark choco natin, oh. Dark choco. Ginugroom natin. Tatlong G B T, ano, na male. Yan. Yamabuki. Dito, Yamabuki pa to. Yamabuki. Marami tayong Yamabuki ngayon. And then, ito na pala yung auto natin. Yan. Yung sa auto natin, yung fry. Yan, linipat natin yung dito nakalagay. Kasi namamatay dito medyo maliit. Kaya dito natin sa medyo malaki na li-, linipat. Yan. Yan o. Sobrang rami niyan. thirty-four piece na fry. Yan o. Meron pa dito yung B K B M natin. Update na rin para sa ating B K B M na one pieces yun. Malaki na. Ayan, nag-water change pa tayo dito. Yan. Bagong water change lang. Yan o.
Kapag may uh, ulan lang tayo, may time na mag-water change. Ayusin muna natin to. Ayusin muna natin to. Ayan, oh. Kapag maulan lang ako nakapag-water change tayo dito kasi wala tayong pasok. Yan, wala tayong pasok sa school. Yan, oh. Pag-water change tayo. Bukas na lang natin to lagyan ng isda. Wala pa naman tayo dito nga ilalagay. Sana uminit na kasi tatlong araw na sa amin dito umuulan. Yan, punong-puno na yung mga reptile natin dito. Yan, mga plants natin, aquatic plants, oh. Sigla na. Dito, yung G B T natin. May pang material tayo dito, yun, oh. Yan. Yan, oh. Ito lang yung ating update sa ating backyard. Update lang natin yung mga isda natin kung may namatay ba or wala. Ayan, buti wala naman. Goods naman. Kaya, happy fish keeping!